Yan na! Yun! Yun!
Ito, pag tumama, susukatan ko.
<laughs>
Uh, outpost niya, may shabuhan. Ah. O, kaya inoperate ko ito. Ngayon, hindi talaga siya nagpapahuli.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Mga kayon, Pacheco Street, uh, corner Mel Lopez Boulevard, National Road. Kasama natin M M D A syempre. At ang D P S uh, Q R T team, uh, M P P D, uh, Smart M M D A. Kasama natin General Sukat Richard Valencia, Highway Division District one, mga kayon. Uh, full force end game. Ika nga.
Dapat doon mismo eh, in charge eh. Makakapagtago yan eh. Eh, ibig sabihin, dapat doon na mismo tayo.
Ito mga kayon, tinira ng mga D P S uh, Q R T team. Ito nga uh, overpass dito, yung mga yung mga squatter, uh, yung mga nag-i-squat sa ilalim dito mismo ng overpass mga kayon.
Tignan nyo na. Yan.
Ito mga kayon, yung mga gulong dito, ah, pinagtitira na ng mga taga D P S sa Q R T team natin syempre.
Ito, ayaw lang din. Ayaw lang dito. Ha? Tanggalin mo na. Eh, hindi pala, tinitignan mo pa ako. Pasok na.
Hindi, bihira lang yung dito. Boss Elmer! Alright.
Siyempre mga kayo, si uh, Boss Rafi. Pero Boss Rafi natin, tumutulong na rin <laughs> sa paglilinis nito mga gulong. Uh, D P S uh, Q R T team natin yan. Siyempre si uh, Sir Balat the Great. Saludo tayo dyan mga kayon. Ito si, si, ano, Sir Rafi, natulong na rin. Again mga kayon, uh, M L uh, Lopez Boulevard tayo, uh, Corner uh, Pacheco. Kasama natin ang D P S uh, Q R T team, uh, Engineering Department, uh, M M D A, Colonel Rojas, uh, featuring Colonel Rojas mga kayon. Sobrang dami natin, ma massive uh, ano to.
Bitawan niyo, bitawan niyo, bitawan niyo, bitawan niyo. Huwag kang makialam, huwag kang makialam, huwag kang makialam. Bitawan niyo, bitawan niyo. Bitawan niyo, bitawan niyo. Ayun, si Colonel. Guys, guys, lapit yung mga bata natin. Oy, oy. Pasok, pasok. Oy, sampay nyo! Kunin mo, kuha kayo panikwan. Panikwan. Bareta! Bareta! Mga bareta! Ito, kanino to? Ano ba yung talaga ano, sir? Sasampayan, sir. Ayan, ito, oh.
Sasampa? Oh my God!
Yung ano, nasugatan ako.
Ano kailangan mo? Ano kailangan mo? Wala. Kay Priscilla.
Ito, sukat na yun.
Boss, isasampa to? Oo, sayang. <laughs> Pero mga, bakit walang papel?
Yan, exit na yan.
Wala pong plaka kaya plaka po, titikitan na.
Ah, walang pakal. Ah, okay. Ah, okay. Sige, sige, sige. Alright.
Hanggang doon yan, dire-diretso yan.
Sasampa na yan, mga kayon.
Ang pagitan niyan, ayan, ayan. Yan, yan,
Ah, yun ang pinaka-property dyan. Ito, extension na.
extension yan.
Ah, kasi national, ano to?
National run to eh. Ah, uh,
Highway, highway. Oo. National Road, mga kayon. Ito nga Lopez Boulevard. Siyempre, kasama natin, uh, Engineering Department, General Sukat, Richard Valencia, saka Steve, ang ating uh, inspector sa District one, mga kayon. Sobrang massive ang ating operation ngayon, mga kayon. Siyempre, meron tayong kasamang Smart, ang uh, Special uh, Mayor Reaction Team.
Kaya, kaya, huwag kayo bumanga dyan. Simento yan. Kaya, kunin nyo na yung dapat kunin dyan.
Sa kabilang side mga kayon na uh, mga tiga M M D A. Ito ang ating uh, kaila Colonel Rojas.
Dyan, pakuha mo lahat yan. Yan.
Excited na ako mga kabayan. Pag yung dalawang general.
Ay, lahat na makukuha nyo, kunin nyo na. Okay. Kunin nyo na po, lahat na makukuha nyo. Lahat na makukuha nyo, kunin nyo.
Jen. Colonel Rojas.
Kaya ano kaya, mantika ba yan? Ha? Tagalin mo lahat yan dyan. Tagalin mo. Na. Ayan na. Tumawag ka na lang kasama, ha? Kusin ko lahat yan.
Jen. Ang pagtatagpo.
Hi, sir. Morning po, morning.
Idol!
<laughs> Idol ko po kayo.
Idol din kita eh.
Oo.
Pet malo ka.
Magandang umaga po.
Pet malo ka. Pet malo ka.
Ah, Colonel.
Bata ka pa pala.
<laughs> Ah, magandang umaga. Oh, ito, idol ko to.
Yun.
Ha? Oh, yan mga talaga ito matikas to, ha. <laughs>
Ang lahat ng matitikas. Hawakan mo pare.
Yan na, pahawak mo rin, Jen. Pahawak ko din, Jen. Yan na. Yun! Yun!
Ito, pag tumama, susukatan ko.
<laughs>
Thank you pare ha. Thank you, thank you.
Ating magigiting na Colonel Rojas saka General Sukat mga kayon, ang unang pagtatagpo.
Hindi ko alam na joint operation to eh.
Hindi, kasi meron tayong papasukin dito na kasi doon sa executive order na inano ng Pangulo natin,
Oo.
up to present, itong isang barangay na ito, matigas ang ulo.
Ayaw pa rin.
Ah, hindi siya nagpapa-clearing ever since. Inoperate namin to, may mga illegal illegal to na mga paupahan.
Oh, sige.
Pangalawa, yung mga illegal parking niya. Pangatlo, yung post, uh, outpost niya, may shabuhan. O, kaya inoperate ko ito.
Ah.
Ngayon, hindi talaga siya nagpapa-operate. Kaya yung operate ko ngayon to, hindi ko alam kung ano meron dito sa barangay na ito eh.
Roger, Roger, Roger.
Ha?
Okay, sige.
Alright mga kayon, unang pagtatagpo ni uh, General Sukat sa kaniya Colonel Meme Rojas.
Richard! Ah, si Richard? Lagi si Richard. Dad! Richard. Dito ka, Richard. Dito ka na, Richard, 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 Richard!
Ah, dito, sir, sir.
Colonel, pwede tayo dito. Pwede tayo makita sa Don Bosco.
Pwede tayo pumasok.
Oo.
Tapos sa kabila.
Ano ba ito? Ah, Don Bosco.
Smart. Sama ka na ng Smart.
Ano ba ito? Ah, eskwelahan?
Mga kayon, papasukin natin na Don Bosco uh, Youth Center. Siyempre, hinihintay lang natin si uh, General Sukat.
River Process.
Ah, yung ano, yung used oil?
Oo.
Ah, okay. Mga kayon, ito yung uh, used oil.
Simula ng mga cancer.
Major, yan yung ano eh, yan yung malakas sa ano eh, sa cancer eh. Yung uh, mga used oil.
Hindi, saka ano to, ah, para alam nyo lang, ito, may, ano, may ordinansa rito, ah, ng D N R.
Para makapag-record kayo doon. Record nyo lahat yung nandyan sa gilid ng ano, ng Don Bosco.
Mga kayon, ah. Pinapapasok na tayo rito sa... Uh,
Ito, ano, private to, Don Bosco.
Ah, yung dito, itong nandito, yan po puro illegal parking yan. Tapos may resibo peke.
Oh, sige, sige.
Puro peke resibo nito.
Corner, yung uh, pulang araw mo, aparte mo din sa akin.
Dali, ano, may tatakas na doon, mag-aalis na yun.
Huwag mong galawin, huwag.
Takbo na tayo mga kayon. Chat, chat. Kanan, kanan daw. Boss.
Kuya, kuya. Mag-aalis. Okay na, okay na.
Dito ka kay Richard.
Lahat dyan, lahat, lahat, lahat. Lahat dyan, lahat. Lahat dyan.
Ate, ate kita na, Chen.
Oo. Lahat dyan. Hoy, hoy, hoy! Pare! Sino dyan? Sino dyan? Sino dyan? Ano yung resibo? Resibo. Ano ba yung resibo? Yung binigay sa inyo resibo rito, peke yun eh. Ay, di pa kayo binibigyan.
Ipa, ipakuha ka dyan, sa, sa liwayway, sa kanto na Laurel.
Kasi Richard, kunin mo papunta ko natin pakuha ka.
Aso, tsaka ano, ayan. Ha? Ano tayo? Pag tayo, ha?
Sir, sir, darating yung driver ko. Hindi oh.
Hindi, hindi, hindi.
Wala. Ano na yan?
Ticket yan, titikitan lahat yan.
Tikitan lahat yan.
Titikitan lahat yan. Sabi ni Kuya, darating driver, pero titikitan lahat yan na nandito sa
Saan ba? Dito ba? Dito. Dito.
park.
Dito tayo.
Real factor.
Okay. Hindi, pati yung ano.
Hirap dito na, sir.
Nabi.
Pare, akin na nga yung resibo para makita ko lang. Yung peke, yung peke.
Pwede naman, sir.
Peke yun eh. Di ba nag-usap tayo?
Yung binigay ng barangay. Ay, bante mo ha. Sir.
Papakita ko lang.
Si Kernel.
Akin na, yung binibigay.
Kernel!
Eto.
Ito sa'yo, Colonel, ah.
Ayan si Kernel.
Akin na, akin na, akin na. Hindi, yung resibo binibigay sa inyo rito.
Pambarangay.
Yung pambarangay. Hindi pa kayo binibigyan.
Hindi, yung dati, yung dati. Yung dati.
Binibigyan to eh. Peke resibo eh. Ito mga to eh.
Ano yan?
Hindi pa kayo nabibigyan, hindi pa kayo nabibigyan.
Oo.
Sir, ito lahat to, illegal parking to. Illegal parking to, tapos wala tong, ano, hindi, hindi to ini-issue ng City of Manila.
Hindi, hindi. Ay, tao, tao! Tanggalin niyo raw tong gate.
Illegal parking. Bakit may gate?
Ay, tanggalin niyo raw tong gate.
Ay, tatanggalin daw yung gate.
Tanggalin niyo, di angat lang yan.
Ah, di angat po.
Tanggalin niyo.
Kasi ano to eh, right of way to eh. Hindi dapat kinukulungan to, ha? Right of way to eh.
Chat, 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 chat.
Dahan-dahan na, may bata ah.
Clint.
Right of way to eh.
Ay, si Clint. Ito.
Red, dali niyo sa truck yan.
Ah, ano, Relander?
Dali sa truck yan, dali sa truck.
Yung mga tao mo.
Red, Red! Red!
Oh, ito kasi puro illegal parking to, ha? Puro illegal parking. Nasa loob ng barangay one one. Sige lang, sige lang, huwag mataranta, tabi lang. Ito, ang ginagawa nila illegal parking, tapos may overnight parking. Para alam nyo lang.
Chat.
one one six oh nine.
Mga kayo, na barangay one one six zone nine tayo dito sa sa may uh, Aguho Street. Ah, Don Bosco.
Ito nga pala ang Team Manila.
July, July.
Sinusuportahan nila ang M M D A. Tapa mo yan.
Mga kayo, Aguho Street, uh, corner uh, C P Garcia, dito tayo sa may barangay uh, one one six zone nine. Siyempre, kasama natin General Sukat Richard Valencia. Pati na rin sila.
Mga arbor, mga arbor.
Ito ah, special operation to.
Bawal yun, bawal.
Ilang po mga
Hey!
Hanap buhay ko.
Tapusin niyo lang, kuya. Tapusin niyo. Ha? Kaya nga, may mga manok nga eh. Bawal natin eh. Okay, ganito, makinig ka, kuya, ha? Makinig ka. Napakinggan ko ng sinabi mo. O sige, pagbibigyan kita. Sa sampung daliri ko, ibababa ko yung lima. Anong gagawin natin sa limang naiwan? O sige, pwede ko ibaba lahat yun, pero kaya mo ba kami sagutin na wala kaming ginawa? Hindi nga, one word lang. Ibababa ko yung lima. Yung limang maiwan. Doon sa limang ibababa, kasama ko kayo. Ano gagawin natin sa lima? Diba, unfair? Tapos, karga na yan, karga na!
Oh. Hmm, tungkol saan?
Jen, looban, walang madaanan.
Hindi, bangketa yun eh. Sabi niya, Sir, sir, ito. Ito.
Dami.
Punong-puno.
Grabe, yung, ano, Aguho Street, uh, maraming uh, motor.
Kernel! Kernel! Sir, ito, tingnan mo.